Ayan, maulang umaga po mga kafoody. Good morning po mga kafoody. Ngayon ay may pa-order po tayo ng lechon belly. Kahapon may pa-order po ako ng pork and chicken caldereta, yung classic, wala siyang gata, walang peanut butter. Tapos meron po tayong beef stroganoff. Ah, supposed to be ano po yung lengua. Kaya lang pag lengua po at ang gagamitin ko po ay dila ng baka. So dapat po yun ay mga one week before. Uh, magsasabi na tayo sa tindera para maipag-reserve po tayo kasi uh, mabilis maubos po yun. So sinabihan po kasi ako ng o-order biglaan, mga two days po ata sinabi niya. So hindi ko po agad masabihan yung suki ko po sa palengke kasi po, <clears throat> excuse po, yung number po niya sa akin ay na-reset dahil po sabi ko nga po nagka-virus yung aking cellphone ng dalawang ulit. Hindi naman po agad magkasunod. Siguro lumipas naman yung mga dalawang linggo. Uh, puro ano po, yung commercial o ads ng Shopee yung lumalabas sa cellphone ko every two seconds. Kaya hindi po magamit lahat ng naka, naka-save sa cellphone o naka-download na mga apps, mga YouTube Studio, uh, Facebook, Messenger, kahit po yung tawag, ganyan, o text, hindi po mag <clears throat> excuse po, hindi po siya magamit. So pinareset ko po kay Marky, yung pangalawang anak ko po. Kaya lang, burado po lahat ng number, pati yung mga messenger, kailangan i-download, kailangan i-log in po uli, ganun po. So, yun, hindi ko, kaya hindi ko po nasulat yung mga number, eh hindi na rin po siya magamit nga nabubuksan. So, so dapat po siguro talaga may nakasave na tayong mga number na nakasulat. Kaya yun po yung kailangan ng may phone book eh, no, nung araw. Yun, yun po yung pang-save natin ng mga number, phone book lang. So, pwede po yung gano'n, isi-save nyo na lahat ng importante. At nang kung ano man mangyari sa cellphone ay may backup. Pero ako naman po, pwede ko naman pupuntahan yung mga suki ko sa palengke at kunin ko po uli yung number. So, ayan, papakita ko po sa inyo ngayon yung uh, pa-order ko na lechon belly. At uh, regarding nga po uli doon sa sa cellphone po, ayan, bakit puro Shopee ang lumalabas, hindi ko rin po alam. Nagagalit nga po si Mark Jenny, sabi raw siguro kung ano-ano napipindot ko. Pero actually po, yun po eh, nung minsan nag-edit ako sa CapCut ng video ko o upload ng pang-upload ko, eh may biglang nag-a-appear po doon. Siguro talagang magaling yung mga ganon, yung mga gustong manghack, ganyan. Biglang may nag-appear, kahit hindi ko siya pinipindot, biglang nagda-download. Hindi ko po alam kung dahil sa cellphone ko yon. Kasi yung cellphone ko po, ilang beses ko nabaksak, nasira yung front cam. Pero nung nagagamit ko pa po siya, lalo na pang-edit, ganyan, messenger, buksan, ganyan, yung F B. Ang hirap lang po pag may tinatouch kayo sa iba-iba lumilipat. Baka po kasi kaya ganun.
Kahit hindi ko tinatouch, pagka nadidiinan siya, eh, napi, parang nakiklik yung download. Yun. Pagka ganun po, dire-diretso na. So ayan, tara na po, at tingnan natin si Mister at siya ay maagang gumising. Siya naman ngayon yung nagtimpla ng lechon belly. So ayan, two kilos lang naman po. Tapos yun nga, ang pa-order ay, yan, nakalimutan ko pa eh, no? Ah, yung isa carbonara, yun. So tatlong putahe po. At yun po ay bound to San Rafael, ah, San Rafael Maginao. Ayan, sa San Rafael Maginao po. So ito na po yung ating lechon belly na dalawang kilo. Ayan, kita nyo may mga paminta pa. So ayan, isasalang na ni Mister, nagpapaapoy lang siya ng uling. Ayan, tara po, tingnan po natin kung ano ng update. Ayun, nagsiset na siya ng ano, yung makina na pang lechon. Yan, bigay lang po kay Mister po yung pinamana na. Pero kung magpapagawa kayo ng ganyan, mahal ano? Magkano aabutin yan?
Mga fifteen mil siguro.
fifteen mil? Grabe. Sa makina pa lang ano? Yan.
ten to fifteen.
Bigay po yan nung ano po, uh, pinagsiservisan po niya ng mga bata, yung tatay po nung mga bata po. Yan, maraming maraming salamat po. Nagagamit namin sa hanap buhay. Pero hindi pa po ako dati nagpapa-order ng lechon belly. So nung binigay nga po to, eh naisipan ko magpa-order ng lechon belly kasi sayang naman. Kaya lang dati po kasi humihinto-hinto. Pero ngayon mukhang pinaayos kasi ni Mister yan no, sa mga naglinya ng kuryente sa kubo. Kaya ngayon medyo okay na. Parang dito po kasi yun, parang minsan nag-overheat. At saka mas malaki po ngayon yung ginawa po nung may-ari po niyan. Kaya po yung mas mabigat na lechon belly or lechon baboy na medyo maliit. At ipiplex ko lang po mga kafoodie, ito pong uh, bigay po sa akin ni Ate Majema. Uh, Musni, ayan. Thank you very much po Ate Majema. So ito po ay nine in one food processor. So check ko na po yan. Ito po ay pina-order ko lang sa Shopee. So pag nagpa-order ako sa Shopee, uh, hindi po ako ang umu-order. Yung panganay ko po kasi nga po, kailangan po ng may account sa Shopee. Tsaka wala po kong alam gaano sa Shopee. Kasi sila po may tinitingnan sila na yung mga nag-ano, mga nagbibigay ng star sa mga binila nila. Halimbawa, ito po, sa isang store nila binili o account sa Shopee, pagka five star, ibig sabihin, uh, maganda po yung product nila at quality, pati yung mga ano nila, pagpapadeliver. Meron po kasi pag walang star, Uh, parang nakakatakot po umorder, baka po scammer po yun. Yung, yung iba po kasi diba pag ganito in order natin, ang laman ay mga basura lang. Tapos bago po siya madala dito, uh, binuksan na po ng anak ko yan tsaka chinek po lahat yan. So sa nine in one na yan, meron na tayong blender, uh, meron na tayong juice, ay wala ko may juicer to. So dito pwede tayo mag, uh, magdurog ng mga paminta. Yan, meron na rin iba-ibang blade para po sa mga gulay. Yan, maganda po yan sa pagkakailangan nyo ng uh, giniling na karne. So hindi na kayo mamumblema kung wala na kayong mabibilan ng giniling. Yan, minsan po kasi sa palengke yung binibentang giniling ay may timpla na na panglongganisa. So ayoko naman ho ng ganun kasi uh, yung ibang timbang nun ay yung paminta na at saka bawang at toyo, ganyan. Kaya mabigat sa timbang po yun. So konti lang yung mabibili nating karne. Unless na gusto nyo ay yung ganun. Pwede naman po. Ayan, na-flex ko lang po. Ayan. Thank you po, Ate Majema at Kuya Roy Musni. Ayan, ito po ay advance pa-Christmas po nila sa akin. Ayan. Dahil dapat po may pinaplano si Ate Majema. So, nagpalit siya ng plano. Pero ito po, itinuloy niya po sa akin. Ayan, maraming maraming salamat po. At ngayon ko lang na-flex. Ayan, kasi medyo madalang nga po tayong mag-vlog. Ayan. <clears throat> Ayan, i-check, i-check na po natin. Isinalang na po na mister. So, mamaya po, i-check po uli natin pagka siya ay malapit ng maluto. So, ang may order po niyan ay uh, dito lang po sa tabi ng school po ni Doktora yung bahay. Ayan, maraming salamat kay Edison Santos sa pag-order ng lechon belly. Mga kafoodie, total, nandito tayo sa mini farm. I-update ko na din po kayo. Kaya po ako dito pumunta ay may humahanap po kasi kay Kuya. So, habang papunta ako kay Kuya ay i-update ko na rin po kayo. At ayan, cellphone lang ang dala ko. Pagpasensyahan nyo na kung lalabas na, malabo. Oh, malalago na yung mga tanim ng okra ni Kuya. Oh, kaya na pa kita hinahanap. Bilisan mo, magkakapera ka. Ayan po. Tuloy pa rin ang pagmumulaklak nito, no? Kaya lang ayoko na nga ako kasi pakialaman kasi pwede ko siyang paluguin, pero ayoko siyang pakialaman kasi nga si Kuya na po yung nandyan kasi masasayang lang. Nakita nyo, nilipat niya dito yung iba, nagbudbud siya. O hindi ko alam kung ako nagbudbud niya, hindi ko na maalala. So ayun siya, oh. Kasi ang pinapriority nga po niya ngayon ay yung pagtatanim ng mga malunggay. Yan. Kumikita po kasi siya sa uh, ginagawa niyang dried malunggay, hinahalo sa pandesal. Kung magtitinola kayo, ibudbud nyo sa, sa sabaw. Eh, pero ako po sabi ko nga, diba kung lalo na't kung nasa bukid naman po yung Mga magluluto, eh, makakapitas naman po doon ng mga sariwang malunggay. Tas ayan, meron na naman kaming aanihin na saging ni Mister. Ayan. So ayan, in-update ko lang kayo ng konti. At ayan, baka sabihin nyo, putol-putol po yung video, kaya halo ko lang po ito. Yan, dahil nga diba may order po tayo ngayon ng lechon belly. So bigla po kasi may tumawag sa akin, eh hinahanap po si kuya ngayon. <laughs> Sabi ko nga po kanina, di, di po ba na-reset yung aking cellphone. So nabura yung mga ano, mga number po. So ayan, nakausap ko na siya, lumabas siya. So in-update ko lang kayo dito. Ayan. So sayang po, oh, ayan, ang lago-lago na ng ano natin, tinagpas pa oh. Sana kahit papaano pwede diyang gumawa ng upuan, malilim oh. Ayan. Yung katuray, yan. So masarap din po pala yan ilaga, isasawsaw sa buro or bagoong na may kalamansi or uh, suka. So ayan. At ako'y uwi na po. Hindi maganda dito sa mini farm kasi umuulan. Ayan. Ayan po. So ayan, sige po. Hanggang dito na lang po mga kafoody at pauwi na ako para i-update ko naman kayo sa lechon belly dahil di-deliver ko rin po ngayon yun. Yan, madamo na oh. At bago po ko umuwi, kukuha ko ng sili. Ha, ha, ha. Sarap yan sausawan. Kaya lang nga po, nag medyo nagbabawas tayo ng kain na naman ng kanin. Kasi po, nung nagbawas ako ng kanin, nag ano lang ako. Naging sixty-five yata o sixty-three kilo, hindi ko po natandaan. Kaso, ayan, nung umuwi po yung pinsan ko makalawa, si Delo. Ayan, shoutout kay Rodel Santiago at kay, kay ano nga ba pangalan ng kasama niya? Nakalimutan ko pa. So ayan, shoutout po sa inyo. Op, gaano kalutong ang ating lechon belly? Lutong. Hello mga kafoody, ang bilis ng trans transition namin ni Doktora. Magdi-deliver na po kami ng lechon belly. Ayan, at pagkatapos po nito, didiretso kami ni Doktora sa bilihan ng mga halaman. Bibili po ako ng isang sakong lupa na may halong ipa kasi para mailipat ko na po yung mga sili doon sa isinalin ko na lupa doon sa panibagong sako. So may kapraso akong video, ipapakita ko po sa inyo yung video na nagsasalin po ako. Ay, parang nabura ko na yata. Oo, nabura ko na. Tao po! Tao po! Ganda ng pagkaka-renovate ng bahay nila. Oh. Style ba na sa abroad ba? Parang ganyan yung sa abroad eh. Tao po! So, one, ang call time ito, lunch time, pero sabi, gawin ko na lang one. Yan, sinapin na namin ng dahon ng saging. Pakita ko sa inyo. Charan!
Ayan. Nakakaya kasing mag-ingay mga kafoodie. Meron po kasi dito may sakit na ano po, uh, may edad na. So nanay po nung may-ari ng bahay. Pero hindi tayo rinig kasi aircon sa loob. Tao po! <laughs> Naiinip naman si doktora, baka abutan kami ng ulan. Tao po! Hoy, Edison, ko nanonood ka. Diyos ko, ang hirap tumawag sa inyo palagi. Laging lumalawit ang dila. Tao po! Tao po! Hindi ata gumagana yung doorbell eh. <laughs> Hello! Ayan yung, kumusta ka na? High school ka na, ano? May pinto pala dyan eh. Ay, Diyos ko naman, ang hirap tumawag sa inyo. Nakakalawit ang dila. Kanya pa ako dito alas onse. <laughs> Hindi, joke lang. Ginagago ko lang si Edison. Okay, salamat. Ayan na.
Ano ba yan?
Ay, lechon belly. Hindi, bigay niyo na po. Ayan na si Edison. Ayun. Okay, thank you. Baka gumulong. <laughs> Hi! Ayan, mga B F F ni Desiree. Yang yan naman si Desiree. So, ayan, magdadrive po muna ako mga puti. Hawakan mo. Ito, kailangan natin padyakan kasi matagal hindi nagagamit. Yung battery niya kailangan magkarga. So, kailangan gamitin ng gamitin. Para po siyang magkarga. So, ayan mga puti, palis na po kami ni Doktora. Bye-bye! Panoorin niyo lang po yung kasunod na video nito doon po sa school po ang kadoktor. Ayan.